Hi guys, nandito tayo ngayon sa aming in-laws sa Marikina. That is my father-in-law and my mother-in-law. And this is my baby, Mikay.
Mikay?
And behind me is my wife, Sheila Kawai. So, mahalaga ang panahon na ito, no, na magsama-sama. Panahon ng Kapaskuhan. Actually, it's December 26. No? Bukas, uwi kami. At yun nga, balik tayo dun sa sinasabi ko, mas magkakasama ang pamilya, mas maganda sa panahon ng Kapaskuhan. Ano?
Hindi, malaglag ka dyan,
Giving time with your families.
Bibi!
Yun nga, nagpunta kami rito December 25, no, ng umaga. At para maka-fellowship namin, makasama namin yung family ni Mrs. dito sa Marikina. And sa 29, makakasama naman namin yung papa ko, tsaka yung mga kapatid ko dun sa bahay sa North Fairview. 29 namin celebrate yung reunion namin. Ah! <laughs> Ayan si baby ko, Baby Mikay! Tuwan-tuwa siya sa kanyang regalo. Magdamit ka muna ron. Magdamit ka muna. Ayan. So, ayan. Mahalaga magsama-sama ang pamilya. Minsan lang magkita. So, salo-salo. No? Kahapon, ang pagkain namin ay, ano bang pagkain namin? Carbonara, inihaw na isda, adobo, at meron ding, ano ba yun? Paborito ko, yung salad, fruit salad, no? Sarap. So, yun. So, sana, habang nandyan po yung mga miyembro ng pamilya natin, magbigay tayo ng oras, lalo na sa mga ganitong panahon, dahil ito yung nagpapalakas, nagpapatibay ng pamilya, no? Yung sama-samang nagsasalo-salo, sama-samang kakamustahan, kwentuhan. Yan, di ba? At masaya, masaya. Kagaya nito, masaya po yung mga lolo, lola.
Bakit?
No? Kahit walang regalo ngayong Pasko, it's okay. Kung meron, okay, di ba? Kung wala, it's okay lang. No?
So, ayan. Hanggang dito na lang muna. So, 3 minutes na ako. So, God bless you sa family nyo at sana'y safe ang inyong bagong taon. God bless.